Ay, uh, ang sarap ng bagong umaga at ang simoy ng hangin. Marami ng pagsubok na dumaan sa aking buhay, pero andito pa rin tayong nananatiling matatag para sa bayan. Dito, dito sa bahay na to, nabuo ang munting pangarap ng pagbabago sa buhay ng bawat isang nangarap ng pagbabago sa bayan ng Timog Kanluran. Marami ng tao ang nagbuwis ng buhay para sa pagbabago. Habang may dugo pang dumadaloy sa aking mga ugat, ako'y patuloy na tutugis sa mga taong nagkakasala sa inang bayan. Lilisanin ko ang munting tahanan kong ito at iiwanan ko ang malagim na kwento sa likod ng mga nangyari sa bayan.
Uy, kaibigan, marami ko. Maraming salamat. Wala akong bala.
Salamat
Tiyo, ikaw nang bala dito.
Ginoo, maraming salamat po.
Kaibigan, ikaw ba ito, kaibigan?
Ako to, ako to.
Ayan, meron na ako, Tiyo.
Sige. Paana, ha?
Buti nandun doon ka.
Buti nakita niya tayo.
Kaibigan.
Saan ko nga ho ba makikita sa dyaryo?
Kilos sa masama. Hawak namin ito si Bill. Ah, tulungan mo!
Hawakan si Bill. Kana si Bill.
Sino to?
Tinali ang
Eh pa, sa likod mo! Sa likod mo!
Ay, kasama pala to. Yan na to si Balat.
Huli mo ng buhay, huli mo ng buhay,
huli mo ng buhay yan.
May pumutok.
Ako tinalian mo, pambira.
May pumutok.
May pumutok. Mga loko-loko, may mga ano dito, ban bandido sa likod. Magsigalaw kayo. Magsigalaw kayo. Mga loko. Ito na, natalian na. Ito, sarado mo to.
Mat, mat, matinik ka talaga, Ginoong Mads.
Tangina, buksan mo yan.
Yan. Hinahanap nga namin yung pumutok eh.
Buksan niyo, buksan niyo. At mamaya natin ito. Hanapin yung isa, yung nakapula, yung Chinese.
Chinese?
Sige, sabi sige.
Ako may ako narinig mo?
Naririnig kita, ako may naririnig mo. Ano yung
Naririnig kita, Gino.
Hmm, yun lang. Anong pangalan niyo?
Kung ano pang ginagawa natin? Hindi ko na
Ano ba dito sa harap?
Ay, sumigaw ka! Sumigaw ka!
Hindi mo ba ipakita sa akin? Kung ko lang
Sino mo yung Brenda? Sino Brenda?
Ayun, ano?
Ay, Gino, taas mo kamay mo!
Dalihan nyo lang, dalihan nyo lang. Kunin yung buhay, kunin yung buhay.
Madami kayo.
Ah, ano?
Kunin nyo ng buhay, kunin nyo ng buhay. Kunin nyo ng buhay.
Ah, patay na yan, patay na yan. Wala naman yan. General, may tatakalan tayo mamaya, General.
Ah, ito, atay, dalhin nyo na to sa saan ba yung pinagdadala nyo sa sisika?
Hindi muna, hindi muna to dadala ng sisika. Mas maganda na magarauti ito.
Mukhang may pupulot ng sabon mamaya.
Ng timog kanluran, ikaw ang sinilangan. Sa bawat hamon at unos, kami magwawagi. Mamamayagpag mag, magpasawalang hanggan. Sa iyong kanluran, ang pag-asa'y walang hanggan. Sa iyong mga daan, pag-asa ay umaalpas. Ang bawat Ng mga tao'y aming gabay at lakas. Timog Kanluran, ang iyong liwanag ay walang katulad. Sa bawat hakbang, ang kinabukasan ay tumataraw.